Hello, yeah, Reyna. Bye-bye. Panood mo yung video ni Sakura? Napanood eh? mo yung video ni Sakura? Uwi ka na, Pilipinas. Eh? Ha? Pinaw ko, Pilipinas. Wala ka na Oo nga eh. Laki mo na eh. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Kaling ang baby ka sumayaw, oh. Boom, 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 bay. Tako na nili. Bye-bye. Boom, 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 bay. Bye-bye. Bye-bye. na bye Kulit na yung sakura ko.